Minsan iisipin mo ano, yung mga katulad ni Manny Pacquiao, maigi pa eh, dahil nag-iisip, mararamdaman mo na may totoong pagmamahal sa ating bansa. Minsan kasi, totoo yan, na hindi sapat yung kabutihan. Kailangan talaga ay kahit papano mataas din yung dunong mo eh. So siguro, um, iisipin natin, sana dumating yung punto na yung pagiging makabayan ni, ni Manny Pacquiao at totoong pagmamahal sa ating bansa, sana kahit papano ay makita yon ng mga kababayan natin, ng mga botante. At yun nga, hindi lang sana doon natatapos yung, at hindi lang sana hanggang doon yung dapat ipakita ni Manny Pacquiao. Dapat kahit papano ay patuloy siyang magpursige uh, para, para kahit papano ay magkaroon siya ng patas, patas na dunong, sabihin na natin, sa mga taong gustong tumulong sa ating mga kababayan at pumasok nga sa politika. Anyway, maganda itong kanyang binitawang salita. Handa akong lumaban sa planong pagwatak-watakin ang ating bayan. At sino ang may gustong pagwatak-watakin ang ating bayan? Walang iba po kundi si Duterte. Um, kahit yung mga taga Mindanao, nakikita natin yan sa mga, sa mga balita. Nakikita natin yan online. Pinag-uusapan na hindi pabor ang maraming leaders dyan sa Mindanao na sila ay maging independent. So, napakaliwanag na ito ay pagmamanipula na itong si Duterte. Pansariling interes ang iniisip at hindi talaga totoong malasakit sa mga taga Mindanao. Mariin kong tinututulan ang panawagan ng dating Pangulong Duterte, Duterte para sa paghihiwalay ng Mindanao mula sa Pilipinas. Natitiyak ko na ang buong Mindanao tutol sa anumang plano na wasakin ang bansa. Hmm. You see? Maganda yung term, no? Wasakin ang bansa. Hindi nagtagumpay sa, sa siguro masasabi natin kahit papano nagtagumpay din, okay, na sirain ang ating bansa. Paniwalain ang napakarami nating kababayan na best president etong dating pangulo na ito. At dahil dyan, uh, ako'y naniniwala na nabaluktot yung kaisipan ng ating mga kababayan, yung mga taong um, naging dahilan sa pag-angat at pag-unlad ng ating bansa at ekonomiya, sila naman ngayon ang ang kinai, sila naman ngayon ang hate na itong mga supporters nga na itong si Duterte. Kaya makikita natin, y- yun ata yung pinakamalaking um, bagay na ginawa ni Duterte na hindi talaga hindi talaga sang-ayon ang kahit sino matinong, matinong kababayan natin. Sabi niya, tutol sa anumang plano na wasakin ang bansa, sino mang naghahangad para tayo ay maghiwa-hiwalay ay walang tunay na pagmamahal sa bayan. At tanging iniisip ay sariling kapakanan. Tumbok. Tumbok na tumbok po. Dahil wala naman talagang pagmamahal sa bayan ang mga katulad ni Duterte. Ang kanila lang ay yung sarili nilang interes.
Gustong panatilihin or manatili sa power. Lahat ng Duterte ay dapat nasa pwesto. At yung sinasabi ni Duterte na hindi na daw dapat Duterte ang maging mayor ng Davao City, naku, napakalabo po niyan. E di sana kung, kung ayaw mo ng ganitong sistema, noon pa man, wala na sanang tumakbong Duterte dyan sa Davao City. At hindi nyo na dapat na control ang buong Davao City. Pero ang intensyon, intensyon na itong mga to, nakikita natin, totoo ang sinabing ito ni Manny Pacquiao na pansariling kapakanan ang iniisip lang ng isang katulad ni Duterte. Kaya yung mga diehard dyan, sana noon pa nagising na kayo. Maraming salamat doon sa ilan na unti-unting naliliwanagan at nagigising na sa katotohanan. Good luck!